Okay, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. For today's video, let's talk about the recent post of Senator JV Ejercito on his personal Facebook page regarding sa transfer of ownership ng mga second-hand na motor na nabili nyo ngayong taong 2025. Base sa post ni Senator JV Ejercito dun sa Facebook page niya, eh may mga bagong ilalabas daw na guidelines itong si LTO regarding sa pagta-transfer of ownership ng mga second-hand na motor na binili ninyo. I-explain ko sa inyo one by one para mas lalo nyong maintindihan mga kamots yung mga proseso pagdating sa ganitong pag-aasikaso ng transfer of ownership ng mga second-hand na motor na nabili nyo ngayong 2025. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. I must say na simula nung naisabatas yung Motorcycle Crime Prevention Act of 2025, sumirit pataas yung views nung ginawa nating video regarding sa transfer of ownership ng mga second-hand na motor na mabibili nyo ngayon 2025. And kasabay ng pagtaas ng views ng videos na yun mga kamos, siya namang dami ng mga nagko-comments at nagtatanong sa ating YouTube channel regarding sa proseso ng transfer of ownership. Well, pasensya na sa inyo mga kamos kung hindi ko masagot isa-isa lahat ng mga questions and concerns ninyo sa ating YouTube channel. But I'm trying my best mga kamos to reach out all your concerns and questions and to answer na rin mga kamos, no? And to give you some ideas na rin. Kaya naman natin pag-uusapan itong post ni Senator JV Ejercito sa kanyang personal Facebook page. Eh, ito ay may kinalaman sa proseso ng transfer of ownership. As I mentioned earlier, eh, may mga bagong ilalabas na guidelines si LTO. Nung nabasa ko yon mga kamos, eh, may mga ilang katanungan ninyo na nasagot doon sa post ni Senator JV Ejercito na i-explain ko sa inyo. So itong statement na to ni Senator JV Ejercito, eh, kahapon lang ipinost sa kanyang personal Facebook page. So ang sabi doon mga kamos is good news riders. So yun yung pinakabungad talaga eh. And then naka-caps lock pa. Sabi doon, si LTO daw ay magbibigay ng amnesty. Naglunsad ng online submission para sa madaling proseso ng pagta-transfer of ownership ng mga second-hand na motor na mabibili nyo ngayong 2025. Magbibigay ng amnesty. Ibig sabihin, magbibigay si LTO ng consideration or palugit, lalong-lalo na sa mga mag-aasikaso ng transfer of ownership ng mga second-hand na motor na nabili nyo ngayong 2025. So sabi pa dito mga kamusin, nakapagpulong daw si Senator JV Ejercito sa mga opisyal ng LTO para pag-usapan nga yung mga ilang bagay tungkol sa proseso ng pagta-transfer of ownership kasi simula nung naisabatas kasi yung Motorcycle Crime Prevention Act, may mga nag-complain and mahirap daw, ang dami daw proseso, ang dami daw mga dapat gawin bago ka makapag-transfer ng pangalan ng motor na binili mo ngayong 2025. May mga ilan nagtatanong kasi sa atin sa YouTube channel natin mga kamots, dun sa Transfer of Ownership Process 2025 na pinost natin, paano daw ba kung matagal na nabili yung second hand na motor ko? Sabi kasi dito, para sa mga matagal nang nakabili ng motor pero hindi pa naayos ang papel o transfer of ownership, so dito pa lang mga kamots, alam na natin na talagang sakop pa rin yung mga nakabili ng mga second hand na motor na matagal na. From 2025 then down to past years. So 2024, 2023, 2022, and so on. So lahat yun mga kamots is sakop ng bagong batas na Motorcycle Crime Prevention Act na kailangan mag-asikaso na kaagad ng transfer of ownership. Ang kagandahan nga lang dito mga kamos, gaya ng sinabi kanina doon sa header, eh magbibigay ng amnesty or palugid si LTO sa mga matagal na nakabili ng second hand na motor para ayusin yung mga papeles or requirements ng para sa transfer of ownership. Magbibigay si LTO ng amnesty or mas mahabang palugid, sabi dito, para maayos ito kahit kulang ang kanilang requirements gaya ng deed of sale or ID. Kahit na kulang yung requirements tulad kalimbawa wala kang deed of sale na hawak, Xerox copy ng IDs ng first owner eh wala ka. Lahat yun mga kamos i-considera ni LTO ayon dito sa post. Sabi pa dito, ayon sa ahensya or LTO, inaayos na ang guidelines para dito at i-anunsyo ito sa lalong madaling panahon. So yun nga, yung gaya na sinabi ko sa inyo kanina mga kamos, ay maglalabas nga ng panibagong guidelines si LTO regarding sa ganitong proseso ng transfer of ownership para mas lalo pa mapadali yung proseso. And then may mga nagtatanong din sa atin mga kamots sa ating YouTube channel, paano daw kung talagang hindi na makontak yung first owner o halimbawa naman is sumakabilang buhay na or patay na. So ano ba yung mga dapat gawin? Sasagot yan dito sa post ni Senator JV Ejercito. So sabi dito, sa mga kaso na hindi na talaga makontak o patay na ang dating may-ari, eh pwede naman daw gumawa na o magsumite na yung kasalukuyang may-ari o yung nakabili ng second hand na motor ng affidavit of ownership. Hindi na natin problema mga kamos kung hindi na natin makontak yung first owner or kung sakaling patay na yung first owner na nabila natin ng second hand na motor. Ayan. So sabi dito is kailangan lang natin magpagawa or magsumite ng affidavit of ownership. Katulad lang dito sa deed of sale mga kamos, kung saan kayo nagpapagawa and then kung saan kayo nagpapanotaryo, doon din kayo magpapagawa ng affidavit of ownership and then dapat notarize yan. Yung affidavit of ownership daw mga kamos ay isang sinumpaang salaysay na naglalahad kung paano niya na-acquire yung motor. Doon sa affidavit of ownership, nakasaad daw doon dapat mga kamos kung paano nyo nabili o paano nyo nakuha yung motor. Kung nagkaroon ba ng bentahan, kung nagkabayaran ba, kung binigay lang ba sa iyo yung motor. Ayan, so lahat nandun dapat nakastate doon sa affidavit of ownership. And then kalakip ang mga patunay ng kanyang pagmamayari. Dapat naka-state doon yung pangalan ng first owner, and then yung pangalan mo as a new owner. Ito pang isang magandang balita mga kamots na ginawa ng online ang submission ng requirements. Ibig sabihin, sa transfer of ownership mga kamots, eh, pwede ka na mag-submit ng requirements through online. I think sa LTO portal ito mangyayari mga kamots, yung submission ng mga requirements. So mag-upload ka ng mga requirements doon para sa transfer of ownership. Pwede nang i-upload ang mga dokumento online. Kapag na-check na at na-verify na mga ito, saka lamang kailangan pumunta sa opisina para kunin o palitan ang original ORCR. So ganun siya kadali ngayon mga kamots, no? Kung sakaling matupad itong online submission ng requirements. So magsasubmit ka na lang ng requirements through online, mag-upload ka ng mga documents, and then kapag na-verify na yun ng LTO, kumpleto lahat, walang labis, walang kulang. So kukontakin ka na lang nila mga kamos. Ewan ko na lang kung paano gagawin nilang contact through call or text or email man yan mga kamos, para kunin mo na yung bagong ORCR na mismong nakapangalan na sa'yo as a new owner ng second hand na motor na nabili mo ngayong 2025. Sa ganitong paraan mga kamos, talagang napaka-convenient nito. Napakadali na nito mga kamos, no? So hindi na natin kailangan pumunta pa sa branch ng LTO. So pupunta na lang tayo para kunin yung ORCR na bago na nakapangalan na sa atin. Sabi pa dito mga kamos, layunin nitong pabilisin at pasimplihin ang proseso. So as stated, dahil mahalaga ang bawat oras lalo na para sa mga rider, delivery personnel at motorcycle taxi drivers, which is totoo naman mga kamos. So sa panahon kasi ngayon talagang mahalaga ang bawat oras para sa atin mga riders. At makakatulong ito para iwasan ng paulit-ulit na pagpunta sa ahensya. Ayun. So yun nga yung sinasabi ko kanina. So hindi na natin kailangan magpunta pa sa LTO branch para lang mag-submit ng mga requirements. When it comes sa payment mga kamos, I'm not sure kung paano magiging payment. Siguro pagka kukunin nyo na yung ORCR na bago, doon pa lang kayo magbabayad or through online din ang bayaran kung sakasakali. So wala pa tayong exact information regarding sa kung paano magbabayad. Kasi ang in-state lang kasi dito mga kamos is yung online submission ng mga documents. Pero pagdating sa payment, eh, hindi ko lang sure mga kamos. Hindi natin sure kung paano magiging mode of payment. Online din ba or sa mismong ahensya ng LTO kapag kinuha nyo na yung bagong ORCR na nakapangalan na sa inyo. Sabi pa dito sa last post mga kamos, eh, pagkatapos ng amnesty period, eh, ibabalik na ang mga karampatang multa at penalty ayon sa batas. Ibig sabihin mga kamos, merong period or duration lang yung amnesty na ibibigay ni LTO. Wala pa tayong exact na details regarding sa kung kailan magsisimula yung amnesty and then kung kailan magtatapos. Doon sa loob ng amnesty period na yun mga kamos, dapat asikaso na natin yung transfer of ownership ng mga second hand na motor na nabili natin. And ayon pa dito mga kamos, kaya naman hinihikayat natin ang lahat ng mga kagulong na samantalahin ang pagkakataong ito para magparehistro at mag-asikaso ng transfer of ownership. Ayon po yan mismo sa post ni Senator JV Ejercito sa kanyang official Facebook page. So may mga idadagdag lang ako mga ilang katanungan na gusto kong sagutin dito sa video na to mga kamos bago natin tapusin tong video natin. So may mga nagko-comment at nagtatanong kasi sa atin mga kamos. Una, paano kung tatay o nanay ang may-ari ng motor? Paano daw ba yun? Kailangan pa daw bang i-transfer ang pangalan? O kailangan pa ba daw bang magpa-transfer of ownership? I'm sure naman naka-apelido mo yung tatay mo. So hindi mo na kailangan magpa-transfer of ownership, no? So magpakita ka lang ng ID kapag ka na-checkpoint ka, and then yung ID ng father mo na may-ari ng motor. So dapat tugma yon sa ORCR na nakapangalan sa tatay mo. So hindi niyo na kailangan magpa-transfer of ownership kung ang may-ari naman ng motor eh tatay nyo or nanay nyo. And then pangalawang tanong, paano kung isang valid IDs lang daw ang nakuha ng second owner doon sa first owner? Tatanggapin daw ba yung ganong requirements? So kung pagbabasihan kasi natin itong post ni Senator JV Ejercito na pinag-usapan natin kanina, magbibigay ng consideration si LTO regarding sa mga kulang ang requirements. Supposedly talaga mga kamos dapat 2 valid IDs ng first owner ang meron si second owner o yung bagong owner. Dito sa consideration na ibibigay ni LTO, so kahit kulang ng requirements, eh pwede na rin yun. Pero dapat may tatlong sign pa rin ng first owner. And dapat hindi siya expired o hindi siya paso. So dapat updated siya. Pangatlong tanong mga kamos sa ating YouTube channel, hindi na ba kailangan ng confirmation letter? Kasi may nag-comment sa ating YouTube channel na hindi ko rin nabanggit sa video na ginawa ko about transfer of ownership process 2025, yung confirmation request or letter na manggagaling sa mother file ng second hand na motor na nabili nyo. Regarding sa confirmation request or letter, mas kailangan pa rin talaga ng confirmation request or letter kapag mag-aasikaso ka ng transfer of ownership ng second hand na motor na nabili mo ngayong 2025. But then again, kung ikaw ay mag-aasikaso sa mismong mother file kung saan nakarehistro yung second hand na motor na nabili mo, eh hindi mo na kakailanganin ng confirmation letter or request kasi doon ka na mismo sa mother file eh mag-aasikaso. Last na tanong mga kamos na sasagutin natin dito sa ating video na to is, paano kung nawala ang original copy ng ORCR? Ano daw ba pwedeng gawin? Ano daw po ang dapat gawin? So mostly ito yung tinatanong sa atin sa YouTube channel natin mga kamos. So paano daw kung pag nawala yung original copy ng ORCR? So simple lang yan mga kamos. Kukuha lang kayo ng affidavit of loss kung saan kayo nagpapagawa ng deed of sales. And then dapat yung affidavit of loss na yon nakanotaryo, katunayan na nawala o na-damage yung original ORCR ng second hand na motor na nabili ninyo. Ayan, so ganun lang siya kadali at ganun lang siya kasimple mga kamos. Kukuha lang kayo ng affidavit of loss and then dapat duly notarized. Bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magbigay ng ilang mga reminders. May mga ilang nagko-comment kasi sa ating YouTube channel na pahirap at pasakit daw itong mga proseso na ito ni LTO, no? Meron pa nga nagsabi doon na pera-pera na lang yan. Well, kung para sa akin mga kamos, kung akong tatanungin, hindi ko to tinitignan as a negative side itong transfer of ownership process kasi at the end of the day, tayo rin naman na makikinabang regarding sa ganitong proseso, lalong-lalo na kapag nakabili tayo ng second hand na motor. Hindi kasi natin alam mga kamos, nabili natin motor ay nagamit pala sa krimen and nagamit sa mga bad deeds or masamang gawain. So sa ganung paraan, asikaso ng transfer of ownership kung meron bang alarma yung motor, no? Kung nagamit ba ito sa masamang bagay. Kaya naman mga kamos, inihikayat ko kayo na huwag niyong tignan yung bad side nitong proseso na ito regarding sa transfer of ownership dahil para din naman sa atin to mga kamos. Kaya ginawa itong proseso na ito, no? And then para maging safe na rin tayo as a new owner. Para wala rin tayong kakaba-kaba, lalo-lalo na kapag nakakita tayo ng checkpoint. Checkpoint man yan ng MMDA, police, or LTO. Kapag inasikaso natin itong transfer of ownership, mas magiging magaan ang kalooban natin, lalo-lalo na sa kalsada kapag bumibiyahe tayo kasi kumpleto ang dokumento natin at then lahat updated yung dokumento natin. Lang yung maipapayo at mai advise ko sa inyo mga kamos, na huwag niyo siyang tignan as a bad side. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos regarding do sa pinost ni Senator JV Ejercito doon sa kanyang Facebook page. So shinare ko lang sa inyo para lang maging aware kayo mga kamos na may mga bagong ilalabas na guidelines si LTO regarding sa transfer of ownership ng mga second hand ng motor na binili nyo. So gusto kong pasalamatan si Senator JV Ejercito for this kind of initiation na siya pa mismo nakipag-usap sa mga chief executive ng LTO. Ayan, para resolbahin ang ilang mga issues regarding sa transfer of ownership. And then abangan nyo pa yung mga motorcycle reviews na ilalabas natin sa ating YouTube channel mga kamos. And then stay tuned sa ating Facebook page para lagi kayong updated sa mga videos na ilalabas natin sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.